Sa My Husband's Lover kagabi, muntik nang mahuli ni Lally ang tinatagong relasyon ng kanyang mister na si Vincent kay Eric. Tinanong naman namin ang ilan nating kapuso, kanino nga ba mas masakit pagtaksilan ng mister? Sa isang babae o sa isang bading? Alamin sa chika ni Kata Tibayan.
Kanina ka ba? Hindi naman.
Habang tumitindi ang mga eksena sa My Husband's Lover, lalong dumarami ang nahuhumaling dito. Kagabi nga muntik nang mabuking ni Lally ang relasyon ni na Vince at Eric.
Lali.
Eric? Pero ang lunch date ng dalawa, inakala ni Lally na business meeting lang. Hanggang kailan kaya maitatago ni na Vince at Eric ang kanilang pag-iibigan? Ang mga ganitong eksena, masasabing nangyayari rin sa totoong buhay. Alin kaya ang mas masakit?
Normal na kami. Tayo rin, back to normal na.
Ang pagtaksilan ka sa ibang babae o sa isang bading?
Okay.
Okay na lang yung sa lalaki, sa bading kasi lalaki yun eh. Kaysa sa babae, masakit yun. Kasi kaparehas mo ring babae.
Bading. Hindi masakit para sa akin na bading yung makasama niya.
Ang tingin ng isang babae sa isang bading, mas mababa yan. Mas maganda ako dyan eh. Ako ang tunay na babae, hindi tunay na babae. Ako ang mas maganda. Siya definitely hindi magiging maganda. Nasasaktan lang siya sa kapwa niya babae kapag pinili niya kasi kapantay niya.
Ayon pa kay Doctor Jovi Peregrino, isang sociologist mula sa U P Diliman, may mga pagkakataon daw talagang iniiwanan ng asawa ang kanilang may bahay para sa isang bading.
Ang gay Ang pag-ibig ay hindi sa pagitan lamang ng lalaki at babae. Ang pag-ibig ay sa pagitan ng lahat ng taong may kakayahang umibig at magbigay ng kanilang pagmamahal.
Gayunpaman, ang pagtataksil tulad ng pag-ibig ay hindi tinitingnan ang kasarian.
Yung bading meron jowa. Alalahanin natin, hindi na gender ang pinag-uusapan dito. Yung pagkatao na. Hindi pagiging babae niya at hindi pagiging bading ng isang bading ang pinag-uusapan dito. Pinili ka ng isang tao, pinili ka ng isang lalaki kasi yung personalidad mo, yung identidad mo, yung pagkatao mo, ang kanyang pinili.
Gabi-gabi, trending ang My Husband's Lover sa Twitter Philippines at worldwide. At maging mga kapuso abroad, hindi nagpapahuli.
Ay para sa lahat.
Katatibayan updated sa showbiz happenings.